Good morning! Ayan, uh, welcome sa The Daily Update one oh one. Medyo ilang araw din ako hindi na naman ulit nakapag-upload dahil na-busy po tayo. But anyway, merong mainit na mainit na issue ngayon. This is regarding uh, with um, yung sa witness dati, no, ni Risa Hontiveros against sa uh, Quiboloy na ngayon nag, uh, lumabas, binabaliktad yung kanyang uh, statement at merong mga paratang, no, kaya Senator Risa Hontiveros. So, ang tanong, kapani-paniwala ba itong Rene na ito? Alam nyo, napakasimple lang talaga mga kababayan ko, no? Alam mo, mata- alam ko matatalino na tayo lahat. Ah, pero bibigyan ko pa rin ng kayo ng um, malaking example, no, ng isang witness na nagsasabi ng kasinungalingan at nagbaliktad dahil gusto niya na magsabi ng katotohanan. At ang isang witness na nagsasabi ng katotohanan noon at ngayon gusto na magsinungaling ngayon. So ito yung perfect example si Rene. Pero bago yan, kung naalala nyo sa kaso ni Leila de Lima, halos lahat, no? Ilan ba? Lima ba? Anim? Ang bumaliktad. Kung na-notice nyo, yung mga witness ni Leila de Lima dati, napaka-straightforward, on point, planado ang sasabihin. Okay? Nakafocus. Ano ang wala doon? Emosyon. Walang emosyon. Alam niyo kung bakit? Kasi hindi yan kasama sa konsyensya nila, yung ginagawa nila. Okay? Pero, ano ang nanotice nyo nung bumaliktad na sila? Nung bumaliktad na sila, dahil sinasabi nila, pinilit lang sila, imbento lang yung kanilang mga testimony, hindi walang katotohanan. Ano ang meron sila ngayon nung bumaliktad sila? Emosyon. Todo ang luha. Alam niyo kung bakit? Kasi nandun yung konsyensya. Yun yung pinagkaiba na nagsinungaling ngayon at bumaliktad dahil gusto magsabi ng katotohanan. Itong Rene, okay? Itong Rene, nagsasabi ng katotohanan noon, dire-diretso yung salita, may emosyon, makikita mo sa, sa tone of voice. Ito ngayon. Ngayon, masasabi mong nagsisinungaling. Ako, masasabi ko na sa bakit hindi. Walang ka-emosyon-emosyon. Nakafocus siya, on point siya sa kung ano gusto niyang tumbukin na sasabihin dahil nakaplano. Eto pa, kung titingnan niyo yung video, yung kanyang mata from left to right or left to right ba? Uh, ganon. Uh, left to right. Left to right, left to right, left to right, left to right. Titingnan niyo yung kanyang itim na mata. Meaning, meron siyang binabasa. Ang tanong, sino nagsulat ng kanyang binabasa? Sino ang nagpondo para siyang magsalita? Yun lang ang gusto kong itumbukin dito. Dahil tayo mga Pilipino, hindi po tayo uto-uto. Kailangan po natin i-analyze ang kanyang gesture. Ang bungad niya pa lang, ako po si ganito, Hindi po ako pinilit. Hindi po ako kung ano man sinasabi niya. Nakikita niyo nakaplano, planado ang kanyang sasabihin. May instruction, di ba? Kaysa doon sa taong, at tingnan nyo, ang, ang absent ngayon is ang kanyang emosyon. Walang emosyon. Nandun siya sa kung ano ang gusto niyang tumbukin. Ganon ang tao na nagsisinungaling. No? Ang tao na hindi nagsisinungaling, nakita mo nandun yung emosyon, yung pagsisisi. O nagsisisi ka pala eh. Nagsisisi ka pala na nagsinungaling ka dati. Bakit ngayon walang pagsisisi na nakikita? Ang pagsisisi ba ay walang emosyon? Merong emosyon ang pagsisisi. Pero sa kanya, tingnan mo naman. Walang ka-emosyon-emosyon. Dire-diretso magsalita at na, nakaplanado, halatado, di ba? Kaya sasabihin ko dan dito, itong kung Rene na to, e kwento mo yan sa pagong. Walang maniniwala sa'yo. Ganun lang. Di ba?